Nagluto ako ng baon ni Hapon sa trabaho, tapos mga bandang tanghali naman po ay nagluto ako ng soba tanghalian namin.
Ay,
Hello, minasan, konnichiwa. Tara, samahan nyo kami today's mini vlog. five thirty ng umaga ay magluluto na po ako ng baon ng asawa ko.
dahil
Dahil meron kaming tirang karne dun sa rep, kaya eto yung naisipan kong lutuin.
eh,
Naglagay lang po ako dito ng dahon ng oba.
ba,
Ito namang karne, itira ko pa po ito nung nagluto po ako ng Shanghai.
ay,
Ito nga po yung gagawin ko, ipiprito ko lang. Habang hinihintay kong maluto ay maglalagay naman ako ng harina dito sa manok. Ito na nga po mga auntie, nung naluto na po ay naglagay lang ako dito ng yakiniku sauce. At para mabilis matapos ay magluluto na nga rin po pala ako dito ng manok. Hindi ko po alam kung anong part to ng manok pero parang sa pakpak ata.
ta,
Habang bising-busy ako ditong magluto, si Hapon naman ay natutulog pa. Pag gumagawa nga po pala ako ng baon ng asawa ko, lalaan po ako ng mahigit isang oras para gumawa ng bento niya.
pa, ko, niya,
Agahan ko talaga para makapag-isip ako kung ano yung lulutuin kong baon niya. Si Hapon po mga auntie, hindi naman po yan maarte sa pagkain.
niya, eh,
Kahit isang putahe lang ay okay na okay na po kay uncle yung Hapon. Ako po kasi gusto ko ay nabubusog po yung asawa ko. Merong karne, gulay, syempre pati na rin salad.
ko, ad,
Pagkatapos ko magluto ng tebasaki, ay nagluto naman po ako ng tamagoyaki.
ki,
Tapos ito naman yung sunod kong lulutuin, magluluto po ako ng toge.
ge,
Bali, igigisa ko lang po ito, maglalagay lang ako dito ng konting toyo at saka salt and pepper. So ito na nga po, pagkatapos ng siyam-siyam, ay tapos na rin ako magluto ng baon ng uncle yung Hapon.
per,
Pag gumagawa ako ng baon ng asawa ko, ito po yung isa sa gustong-gusto kong ginagawa. Paglalagay po ng ulam dito sa baon niya mga auntie. Kapag Japanese bento, hindi lang mata yung mabubusog, pati rin po yung tiyan. Sa ibabaw ng kanin, ay naglagay nga po pala ako dito ng black sesame seed. Ito na nga po, tapos na akong gumawa ng baon ni Hapon. Mga niluto ko ay meron nga po palang natira. Para hindi po masayang, ilalagay ko lang po ito sa rep para mamaya ay meron pong ulam si Kenshin.
ay,
Habang nagliligpit ako dito, si Hapon naman po ay nag-aasikaso na.
nag,
Nagoya nga po pala ngayon yung trabaho ni Hapon.
on,
Dito sa Nagano ay apat hanggang limang oras yung biyahe.
he,
Pagkatapos kong gumawa ng bento ay naghugas nga pala muna ako dito ng mga pinaggamitan ko.
ko,
Mamaya ay wala na pong hugasan dito sa lababo.
bo,
Ito na nga po, pagkatapos po mag-asikaso ni Uncle yung Hapon ay aalis na siya.
siya,
Hinatid ko na nga siya dito sa labas at nagbabay sa kanya.
da, pas,
Daddy shigoto kyotsukete ne. Forward na nga po mga bandang tanghali naman po ay nagpunta ako dito sa drugstore.
bili
Po ako ng soba, kakainin po namin mamaya ng mga biyenan kong Hapon. Dahil umaambon kaya hindi ko na nga po pala sinama si Kenshi. Habang nandito ako sa drugstore ay nakikipaglaro siya sa lolo't lola niya. Bili nga po pala ako ng itlog, soba suyo, ice cream at saka ng chichirya.
niya,
Hilig po kasi yung biyenan ko lalaki sa chichirya kaya bibilhan natin siya.
siya.
Tapos kung magbayad sa counter ay naglakad na po ako pauwi ng bahay. Ay nakatsinelas sakpay ni. Kauwi ko ng bahay, tuwang-tuwa po si Kenshi nung nakita niya ako.
Genki jan. <laughs> Bale, eto nga po pala yung nabili kong soba kanina. Pakuluan lang po natin to ng mga ilang minuto. Ito nga po pala yung Japanese soba, para po siyang noodle. Actually, noodles po talaga siya mga auntie. Siguro kapag nauwi ako ng Pinas ay magdadala po ako nito. Papatikim ko to sa mga kapatid ko at pamangkin. Tapos kung pakuluan ng ilang minuto, hinugasan ko nga po pala ito sa malamig na tubig. Sumasarap po kasi itong soba kapag kinain natin na medyo malamig. Yung procedure nga rin po pala ito sa somen ng mga auntie. Yung somen po ay kulay puti. Pakuluan lang po yun tapos huhugasan po sa malamig na tubig. Sa sausawan, eh, ito naman po yung ginagamit namin.
いただきます。
パパとおじいちゃんととしてたね。
Hmm. Ano nga auntie, may dumating na package. Mga bandang alas kwatro naman po ay mag-unboxing tayo. Ay, mga auntie, may nabili nga po pala akong ano, um, sayote. Dito po sa amin, eh, meron naman po nagbebenta ng sayote. So nga lang, medyo malayo po, nakakapunta lang ako kapag day off po ni Uncle yung hapon. Kaya mas maganda po yung ganito, magtatanim na lang po ako. Para kapag namunga, pwede tayong magtabi tapos itatanim ulit natin. Ayan, so ito nga pala yung sayote na nabili ko. Dalawang piraso to mga auntie. Nabili ko nga po pala to kay ate Sitaw Girl ng Japan. Sobrang excited na ako magtanim nito tapos mag-harvest mga auntie. Isip ko palang tuwang-tuwa na ako. Nung binili ko nga po pala to mga auntie, eh meron na po siyang dahon. Para hindi malanta at mamatay, syempre didiligan muna natin. Parang napakasarap tuloy nitong isahog sa sardinas. First time ko lang magtanim ng sayote, sana ay mapalago ko. Kaya lang po, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Sayonara and
じゃあね、バイバイ。眼睛不忘记。
うるさい。